At ito yung pinaka malapit na bahay dito sa dagat. Kaya tingnan nyo naman, talagang nasira yung bahay dito. Yan, tumagilid yung mga bahay na gawa sa light materials. Dito po yan sa Barangay Nato, Sagñay, Camarines Sur. So ito guys, lahat nakikita nyo ay mga light materials na bahay dito sa Sagñay. At yan, hindi na mapakinabangan dahil sa tindi ng alon. Tindi ng alon na dala ng bagyong si Pepito. So nandito tayo ngayon guys sa Sagñay naman, Sagñay, Camarines Sur. Ito po ang update dito sa coastal area ng Sagñay. Ang barangay pong ito ay sakop ng Barangay Santo Niño, Sagñay, Camarines Sur. At papunta tayo ngayon sa Barangay Nato. Nato, Sagñay, Camarines Sur. So nakikita natin na minor damage lang po ang naidulot dito sa mga kabahayan. At makikita rin natin na halos konti lang yung natumbang mga punong kahoy. Karamihan ng mga natumba ay mga puno ng saging. Yan. Meron ding mga nasirang mga bahay kubo gawa sa light materials na mga bahay. At yan guys, makita natin naglilinis na ang ibang mga residente dito na nasiraan ng mga bubong na gawa sa light materials. Yung mga konkreto at mga gawa sa yerong bubong ay hindi naman po nasira sa ating obserbasyon dito sa Sagñay, Camarines Sur. So yan, masalubong natin ngayon ang Municipality Rescue Team, mga pulis ng Sagñay, Camarines Sur. So yan po sila. So nag-a-assess na po ang mga pulis ng damage dito sa kanilang vicinity. So yan, welcome na dito sa Barangay Nato.
Nandito na tayo sa Nato, Sagñay, Camarines Sur. At titingnan natin yung pantalan dito o yung port na binayo ng napakalakas na alon kahapon. So dyan tayo nag-live kahapon at titingnan natin ang kalagayan ngayon ng port ng Nato. Pero bago yan ay libutin muna natin ang barangay na ito ng Sagñay na kung saan ito ang pinaka-coastal area na talagang apektado ng pagtaas ng tubig dagat dito po sa bayan ng Sagñay, Camarines Sur. Ito po ay sakop ng 4th Congressional District ng Camarines Sur. Dito ito sa parteng dulong bahagi ng Sagñay, Camarines Sur. So dito ang number one na source ng isda, pangunahing source ng isda dito sa Sagñay, Camarines Sur. So punta natin yung dulong parte ng barangay Nato at tingnan natin kung ano ang nangyari sa mga bahay doon. Pupunta tayo sa wharf. So abangan nyo guys para makita natin ang kalagayan dito sa barangay Nato na talaga namang naapektuhan ng bagyong Pepito. Kasi po ang dala ng bagyong Pepito ay alon, pagtaas ng dagat. So dito sa barangay Nato, base sa obserbasyon natin dito ngayon, konti lang po yung damage sa mga tahanan. Yan, putol lang po yung mga sanga ng kahoy at wala namang tayong nakikitang nabuwal na kahoy, punong kahoy dito sa barangay Nato. So pupunta tayo dito sa La Purisima para tingnan natin yung mga bahay sa dulo kung nag-survive ba sila sa matinding alon na dala ni Bagyong Pepito. So makikita natin ngayon yung mga nag-evacuate na mga pamilya ay papauwi na po ng kani-kanilang mga bahay. Ayan, itong nasa unahan nating tricycle ay dala-dala na mga gamit na ginamit sa pag-evacuate kagabi doon sa Pagcor building ng Municipality of Sagñay. So doon po yung pinaka-evacuation site ng Barangay Nato. At yung ibang barangay naman ay doon sa covered court sports complex ng Municipality of Sagñay.
So sa tingin ko hindi naman dito nakarating sa Barangay Road yung tubig kasi wala naman pong indikasyon o walang mga buhangin. So titingnan natin doon sa dulo sa mga kabahayan kung anong nangyari dito sa Barangay Nato, lalong-lalo na dito sa dulong parte ng barangay na ito. Tingnan natin. So nandito na tayo sa dulong part ng Barangay Nato. Ayan, at naglilinis po ang mga tao dito. At ang iba ay nilalabas na yung mga bubong. At yung mga mangisda natin ay inaayos na yung mga ng kanilang mga bangka. So makikiparada tayo dito. So mukhang nakarating dito guys yung alon. Hukol.
Ay, mampo pa kami dito sa banggi.
Pero garo nakaabot pa no.
Dito grabe nga ng baybay oh. Amay pa. Ano to?
Ano po ang harong mo ini?
Yun po.
Ay ini.
Oh.
Abot talaga po ini sa hukol ano.
Saron argayan na makapuro pantay dumanta.
Ano?
Pagbubong sa kapuna sana. Tayo man na ibubong.
So yan guys, ang nangyari dito sa mga bahay sa malapit sa dagat, na puno ng buhangin at basura yung kanilang bahay. Ayan o. Naglilinis pa po si ate ng kanilang bahay na puno po ng buhangin. So pumasok po dito yung tubig dagat maging dito sa kanilang bahay kubo.
Puno mo na lang ini. Pero ito niya mo na. Ang sinabi banda digday.
So tingnan naman natin dito guys sa may dagat kung ano ang nangyari. So ito guys yung kalagayan dito sa, yan ang kalagayan dito sa Sitio La Purisima sa Barangay Nato. So yan guys, oh, nasira yung ibang mga bahay na malapit sa dagat. At dito naman makita nyo ang tambak ng basura na dala ng matinding alon dito sa Barangay Nato. So kung mahiling ta, supayag ni Manoy talagang nagkararaot.
Siguro talagang igdi nagpusi suhukol
Iyo po, alas 6 pa sa, ano, mga kasuod mang bago mag alas 5 aga, nagpo nagdiso ano, tubig.
so tubig. Iyo po nag ano igdi, nagraot.
Iyo, nagka.
Bako man suparos.
Pero so, hali na dyan ka. Hali po ito para kaya, ito yung hiraga.
Iyo po. Pero mas grabe so na danyar kan hukol.
Hukon, abot ka no.
So yan po ang nangyari digdi sa barangay Nato. Sitio La Purisima pa lang po kita. Dahil pa kita nagduman sa ibang sitio. Tapos napadpad po igdi so ano, fish cage, ano kang fish cage?
Iyo, hali. Okay. Hali pa naman sa may pantanan.
Oo. Sobrang lakas ng alon. Buti na lang po at hindi nasira. Estimate mo po Manoy, pirang harong po kamo igdi ang na arog kaning na raot.
Iba po duman, may inatong duman sa puro.
Hinatong. Maglampas daw pong sanggatos na harong.
Ay, mo.
Mga 50.
Dahil naman aboton. Taso iba po, ano na, kanino, so ano, kanino tabagyo, sa kula inatong dyan.
Hinaratong talaga. So nasa puro na.
Tungon yan, iyo, ma naman na.
Punta po ang apod niya, punta.
Ang punta.
So punta, hindi sa sitio La Purisima, sa Sangay. Naigdi na po ano, mga LGU.
Dahil po gayo.
Dahil pa no?
Si Kapitan Balagot, hali naman sa iba.
Ay po. Sana ma-interview ta si Kapitan.
Na.
Salamat po, Manoy.
Eh,
So ito guys, inanod yung parte ng isang fish cage. Pati yung feeds, ayan, sayang ng feeds. Ito guys ay palutang ng isang fish cage. At inanod po dito sa tabi ng sitio La Purisima dito sa Nato. Puro basura po ang ibinalik dito sa dalampasigan. Kung makikita nyo, lahat po yan ay basura. So makikita nyo, ito yung mga light materials sa bahay dito. At ito yung mga nasira dito sa sityong ito. At meron daw inanod na bahay. Sarong harong, inatong talaga kang baha. Ay ano kang ano, pud ka na inatong kang hukol. May inatong na po yung harong.
tayo, tayo.
Way gwa sa
Sige, kay galon.
Inatong po talaga.
Didikson.
Sinalbon ko to.
Apon pa ito sa panag kuan.
Ama na po.
Kuan ito sa nanaga.
Ah, iyo po.
Hinali sa nagkato sa ato.
Ini po, hinaralian talaga ng ataw.
Iko, kuya pa gani. Hinali ako ato.
Iyo po.
Yun sinatong makan inot man. Ano yun, lubo ni kan dalian sa namin ta ano.
So, hinalian na pong atop para dahil na madanyaran ng gulpi. Pero nakabot po ini sukol ano.
Apot mo no.
Hindi managhalo nga no, gaho ko mabasa.
Tuya lang ano, itong basura ano, jaw dyan ano.
Ayan, abot daw po dito yung
Panlas talaga, talaga sa dadara ko.
Bulan nga no, yung bola niya no, magkadiretso.
nawara suparil.
Kapiripa.
Mo, buto.
Ito yung ano nila dito, pinaglalaroan ng basketball.
Ha?
Salamat po Manoy, maigdi po ako sa puro. So hilingon tag so mga harong pa sa puro kang nato. Yan, talagang napakalapit po nito sa dalampasigan. At ito yung pinaka malapit na bahay dito sa dagat. Kaya tingnan nyo naman, talagang nasira yung bahay dito. Yan, tumagilid yung mga bahay na gawa sa light materials. Dito po yan sa Barangay Nato, Sagñay, Camarines Sur. So ito guys, lahat nakikita nyo ay mga light materials na bahay dito sa Sagñay. At yan, hindi na mapakinabangan dahil sa tindi ng alon. Tindi ng alon na dala ng bagyong si Pepito. So ito yung pinakadulo ng tinatawag dito nga Sitio La Purisima. Dito ito sa punta, tinatawag nilang punta. At ito yung pinakadulo at ito na yung ilog na lumalabas dito sa Sagñay, Camarines Sur. Ito ay ilog at yan po ay ang karagatan ng Lagonoy Gulf. So dito po, ito yung pinakadulong bahay. At makikita nyo, nasira yung mga bubong. Ayan. So nasira po yung mga bubong dito at natumba yung mga punong kahoy. Ayan. At nakikita natin yung mga mangisda natin ay inaayos na yung kanilang lambat. Ayan, maka inot nan makaladlad ade. Kundi garo baha pa.
Tiyaga.
Baga, baga, may
<laughs> So nabuhal so puon kan malubago.
Kumusta man de manaraot so baroto mo po? Dai manaraot.
Hindi po, ada.
Dai man ta baka niya ako naraot. <laughs> Garo ina ano mo na, inasimbol mo na.
Iya po, taki kurang po sa diyan sa Balyo.
Ah, binalyo niyo dyan sa ano an, safety sa may mga mangrove.
Iya po.
So yan guys, so tiga ara simbol na kan mga parasira iso mga sendang baroto para magamit na.
Ako ano lang pang panira.
So ayun guys, ang Sitio La Purisima igdi sa Nato na nagrabe kang darakulang ukol kasudma.